Magandang araw sa lahat. Muli ay bumabati ang Pastora ng Masa sa araw na ito ng pagsamba at sa ating salita ng Diyos sa umagang ito. Una ay ang pasasalamat sa patuloy na restoration ng health na ipinagkaloob sa inyong lingkod. Thank you, Lord, sa araw na ito na ang mensahe ay kukunin at babasahin sa bahagi ng Awit 23.
Ang awit ng pastol. Si Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan, at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan, at sang-ayon sa pangako na kaniyang binitawan. Sa matuwid na dandisay doon ako inakay, kahit na ang aking daang iyo'y tumatahak sa karimlan. Hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo ang gabay ko at sanggalan. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang, ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin ng ulo ko ay langgasin, at pati na ang saro ko ay iyong pinapaapaw. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan sa akin tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan.